Ito, kabayan, o, kahoy. Para panggatong. Aga-aga namin nangahoy. Kay para may panggatong lang sa sinaing. Kasi pag hindi kami mangahoy, wala din kami magagamit, mga kabayan. Ito na, oh. Ilalagay ko doon sa taas ng saingan namin kay para matuyo. Ito sa kuwan, mga kabayan, init sa sikat ng araw. Itong kahoy na to. 4 pesos lang ang isang tali. Di kami nagagamit, mga kabayan, ng kahoy.